Sa videong kuha mula sa dashcam ng forward truck, binabaybay nito ang daan. Maya-maya, makikita ang biglaang paglipat ng linya ng kulong-kulong na naging sanhi ng pagbangga nito sa truck. Nangyari ang aksidente sa Provincial Road na sakop ng Barangay Pinmaludpod, Urdaneta City, Pangasinan. Sa investigasyon ng pulisya, tinatahak ng kulong-kulong ang pakanlurang daan sakay ang labing walong sakong bigas. Nadulas umano ito at nawalan ng kontrol sa manibela ang driver na dahilan para mapunta sa kabilang linya na naging sanhi naman upang sumalpok sa kasalubong na forward truck.
Habang tinatahak po ng truck yung daan niya, tamang-tama naman po, pagtapat niya doon sa may Centrum Gas Station, bigla na lang pong may, may bumangga na isang tricycle na may sakay na dalawang tao. Yun po ang dahilan para mabangga po niya sa harap yung truck.
Agad na itinakbo sa pagamutan ang mga sangkot sa aksidente, ngunit idiniklarang dead on arrival ang driver ng kulong-kulong matapos magtamo ng sugat sa ulo habang binawian din ng buhay ang angkas nito habang nagpapagamot sa ospital. Hindi naman nasugatan ng driver ng truck at mga sakay nito. Kinilala ang mga biktima na sina Jomar Del Rosario Loveres at Jericho Santos na parehong residente ng Urdaneta City. Labis ang paghihinagpis ng kaanak ng driver ng kulong-kulong.
Siyempre masakit po sa akin na nawalan ako ng isang anak. Siyempre, di ko akalain na ganyan mangyari. Nabalitaan ko na wala na siya. Masaya siya. Wala namang problema po sa amin. Laging masayahin, pumupunta lagi dito sa bahay. Dun sa kuwan nila, sa amo niya, wala din problema. Masipag palagi siya. Lagi siyang hinahanap lagi ng amo niya. Kinukuha siya, sideline siya doon, lagi siya doon. Kaya ngayon, nung nawala na siya, wala na.
Nasa kustodiya ngayon ng pulisya ang driver ng truck na tumanggi ng magbigay ng pahayag. Ngunit ayon sa pulisya, nagkausap na raw ang mga kaanak ng mga nasawi at driver ng truck ukol sa mga danyos at gastos sa nangyaring aksidente.
Nagpahatid na rin po ng uh, kagustuhan yung mga pamilya ng biktima na makikipag-ayos na lang po sila. Ariglo. Pero habang hindi pa po tapos ang usapan nila, andito pa rin sa atin po yung uh, driver ng truck.
Patuloy ang paalala ng mga otoridad sa mga motorista na mag-ingat sa pagmamaneho.
Mangyari lang po na mag-ingat po sa daan, lalong-lalo na po ngayon na maulan-ulan, basa po yung uh, mga kalsada natin. Huwag po tayong magpatakbo ng uh, sobra-sobra at para makarating po tayo na safe sa ating mga bahay at sa pamilya.
Lester Narag, Balitang Solid North.